Kuha ka ng gulay dun.
Hmm?
Ganado.
Sarap.
Sana'y laging bakasyon para lagi kayong nandito.
Hmm.
Yan.
Kain na na. Kain po. Ayaw mo nito. Mas marami yung taba. Sarap.
Kaya ipapakita ko pa. Hello po, magandang araw sa inyong lahat. Bali, may mga nahuli nga po si Bossing ng mga isda. May isda pong langisi. Ay, yun po'y lilinisin na po namin ni Bossing. At yun po'y ititira ko lang, isisilid ko po sa ref, sa freezer para pag dumating po si Idro at saka po si Nini ay saka ko lang po yung lulutuin. Ito na po yung mga isdang lilinisan po ni Bossing. Oh, malalaki po itong kitang. Saka po itong langisi. Tapos po may mga malaway po dito. May mga isdang malaway. Si Bossing po doon maglilinis sa dulo.
Ano pa rin yun?
Naghahasa lang po si Bossing ng itak para po matalas paglilinis po ng isda.
Kuha mo ng tubig yung timba. Saka yung atang sangka, yung atang pang taga na hana.
Grabe po kalapad nitong kuwan, midyad.
Saka hindi mo kinuha yung pangkaliskis.
Hindi na kaya ito, pa, ano? Harap ka nga rito, Bossing.
Oo.
Grabe po. Isa pang harap. <laughs> Kain ko yung pangkaliskis. Ako lang po ay naigib ng tubig. Dadalahin natin kay Bossing. Oh, Bossing. Ang linis. Hmm. Apat na piraso po yung nahuli ni, Bo ni Bossing na kitang. Ito po yung saka ko lang lulutuin pagdating ni Idro. Para makatikim po ng ganayang isda. Ah, oh, buhay pa tong isa. Tsaka po ito ah, sisigang ko po pagdating ni Idro. Ah, para makatikim ng ganayang isda. Ayan, at kakaliskisan ko na rin po itong isang isda. Ah.
Pinapalang na po ni Bossing yung isda. Yung isdang langisi.
Bakit pa ito?
Pwede. Kapag ka po ganyan may apla, ay yung sabaw po halos ini parang nagmamanti-mantika sa taba. Ah.
Oo.
Ayan po, at bali, ito na yung isda na langisi. Ayan, ito po yung pinrosen ko. Tapos tinanggal ko na nga po sa ref. Dahil lulutuin na po natin at nandito na nga po si Idro tsaka si Nini. At gigisa po natin sa bawang, sibuyas, luya, may siling green. Yan, gagamit din po tayo ng paminta at asin. At ito po yung ating mga gulay. Ako po ay magluluto na at nagpainit na po ako dito ng mantika. Magigisa na po tayo ng luya, ng sibuyas at bawang. Ilalagay ko na po itong mga isda. Oh, grabe po, katataba. May isa pa pong tambong na napasama. Lagyan na rin po natin ng paminta. Konting tak-tak-tak. Kaunting asin. Lagay na rin po natin itong siling green. Lalagyan na rin po natin ng sabaw. Tatakpan po muna natin.
A few moments later.
Ayan po at kuluan na itong ating sinasaklang. Ilalagay ko na rin po itong ating mga gulay na repolyo. Ayan po, bali nilahat ko na po yung isang repolyo. Kaya po marami tayong gulay. Lalagay ko na rin po itong mga pechay.
Bahala kayo Marcos.
Much, much, much later.
Ayan po at luto na po itong ating pesang isda o pesang langisi. Si Milot po ay nasandok na rin para kay Teo.
Mamaya na lang.
Pinagpapalamig na po.
Mamaya na lang po yung isda at nasa ilalim po muna.
Aahunin ko po muna itong mga gulay. At nasa ilalim po yung isda. Nang hindi po madurog.
Oh, talaga namang. <laughs>
Daming gulay.
Ayan po at nakahain na po itong ating mga ulam. Ito na nga po yung mga gulay at sabaw. Bali, inihiwalay ko nga po para hindi madurog ang isda. At ito na po yung ating isda. Ayan ho, talaga naman pong mataba. May mga apla. Ah. Ito naman po yung ulo.
Grabe taba.
Mataba rin po, may apla rin.
Sarap ng ulo. Let's pray tayo in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Let's pray na. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Lord, thank you for this food. Blessed with our God in Lord Jesus' name. Amen.
Amen.
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Ito, ito naman, Teo.
Kain na po. Kain na po tayo.
Nauna na nga si Teo kanina ay.
Ah, masaya ako sa Alin?
Ay, oh, gamitin mo yung kutsara mo.
Magkakamay ka po
Gusto ko mag-tipsy pa.
Hmm.
Yan.
Kain na na. Kain po. Ayaw mo nito. Mas marami yung taba.
Kukuha na lang.
Ito ba sana ang dadalhin sa Manila?
Hindi ito. Yung kanal.
Para silang bagay ito.
Utang.
Ah.
Anong oras kayo Papa mamaya pupunta sa amin?
Yan ay gulay.
Si Teo nakatingin na dun sa kainin. <laughs> Kain na tayo.
Kain na po. Baka may labs ng ano mo.
Hmm.
Isda mo. Kanin.
Iba ng isda, kahit isa na yung may apla.
Ba't dala mo na ito ah?
Kain po tayo. Hmm. Grabe, sarap.
Ano tayo?
Kuha na kayo ng ulam. Ito.
Maglagay ka rin dito ng sabawan. Ah. Sino walang sabawan?
Mm.
Uy, kulang si
Ba?
Ahem.
Teo. Kunin mo na yung ulo bossing isa.
Bro? Ano lang?
Ah, hindi may lips ng isda mo.
Hindi mo na pinapag-usapan.
Mukha kay matinik ha.
Ito ako ng sili.
Dito na lang.
Saan?
Himayin
Isda ang
Ano?
maigi.
sabawan mo ito?
Mm.
Yan na lang kaya.
Ah, wait. Ako muna.
Ako nang sabi lang yan ay pagbangon.
Ay, ito ha, baka kay ma, ano.
Kasi ba ba?
Oo.
Magsasabaw na lang ako dito sa ano.
Da. Paangan mo na ito.
Nandiyan tayo nga.
Ah.
Mm. Kain mo yun ah.
Ito mo. Bigyan mo ng ano.
Hindi mo. Baka madurog bilot. Ah!
Ay, madurog na nga.
<laughs> Umiwalay na.
Siya na lang.
<laughs>
Ito na lang kaya.
Sa mami. Yun na lang ang ating malaki-laki.
Ayun na nga lang at may, may apply yun.
Ito na lang may labas.
Madurog na ito.
Okay na. Ako na lang. At ako na lang balik na.
Ito na po.
Yan.
Madurog na.
Nakakatikim ng may apla.
May apla po ba ganyan?
Ito sa ano.
Oh, hindi.
Mmm, yummy.
Himayin lang ninyo at baka kayo mga tinik, nini.
Ito na ang orange.
Mm, nakatikim din po ng langis si Isidro. <laughs> Tsaka si Nini.
Nakatikim naman na.
Eh. Ano Nini, masarap?
Fish. Kaya ko ng fish.
Himayin lang maigihat, mal malalaki ang tinik.
Malinamnam.
Wow!
Makatikim din si Nel ng langisi.
Dalawa-dalawa ang kutsara. Mm.
Tutoy na may nakatikim na din.
Kutsara ko ito. Ito na lang sa inyo. Yummy ang fish sa'yo.
Si Teo po yun, ah. Nakain ng kanya.
Mm.
Baliktad yung kutsara.
Sarap, mahal. Oh, sus. Ah.
Baliktad yung kutsara.
Halo na natin ang gulay na. Maghigop ng soup. Higop.
Kain po.
Wow.
Sarap ng isda.
At si Nini, oh. At sayang at si Dudut po'y umuwi na at may pasok po ngayon si Dudut.
Baka si mama may gusto.
Hindi na namin napasama sa...
May pasok si Dudo tayo kaya...
Ang mama may atay yung kay Papa. Hindi na nakasama si Dudut sa kainan.
Mm-mm.
Gulay.
Kuha ka ng gulay dun.
Hmm?
Ganado.
Sarap.
Sana'y laging bakasyon para lagi kayong nandito.
Napapangit si Kim.
Malalabang mabili.
May gilat si Nini, oh, may gilat si Nini umuwi. <laughs> Sila po'y walang pasok ngayon. Ay bukas Nini, meron na. Wala pa rin.
Online po.
Ah, maigi na nga. Nandito ka pa rin. May lulutuin pa akong langis eh.
Ito ano? Plastic?
Tsaka lapu-lapo.
Sige.
Ano gusto ninyong luto doon?
Ah, may lang isipa.
Mm, yung buo.
Ito yung sawa eh.
Isusweet and sour ko naman. Parang maganda yung tayo nasa fish pandan eh.
Mm.
Oh, sarap ng higop ni Teo.
O kaya sa rooftop tayo.
No! Okay. Kanin pa.
Uy, kanin pa. Marami tayong kanin sa kaldero.
No!
Mga ganado sa langis eh.
Hmm.
Yan.
Kain na na. Kain po. Ayaw mo nito. Mas marami yung taba.
Magkukuha na lang ako dito.
Ito po sana ang dadalhin sa Maynila.
Hindi. Yung kanamin.
Para sila magay ito.
Etang.
Ah.
Oo.
Anong oras kayo Papa mamaya pupunta sa amin?
Yun ay gulay.
Si Teo nakatingin ay dun sa kainin. <laughs>
Hmm. Grabe, sarap.
Oh.
Ayoko, meron ako.
Ano? Saan ka na? Magsasabaw na lang ako dito sa ano. Sumama yata ito sa mga papa eh.
Hindi.
Meron ka?
Bakit walang isda? Paahon mo na ito ah.
Bigyan kain doon nga. Mm. Kain na yun ah.
Ito, oh. Sarap. Sabaw, my loves. May sabaw ka?
Mm-mm.
Kaya ito ipapakita ko sa kanila. Ganado.
Sarap.
Sana'y laging bakasyon para lagi kayong nandito.
Napapangit si Kim.
Wala na bang mabili?
May gilat si Nini, oh, may gilat si Nini umuwi. <laughs> Sila pa'y walang pasok ngayon.
Mm.
Ay, bukas ngayon, meron na. Wala pa rin.
Online po.
Ah, may na nga, sabi pa. Wala na ngayon inimikan, galit-galit muna.
Mm. Mm. Laki. Masaya po. Kain po.
Nung ako nagpunta sa Nakar, ay ganito rin yung niluto ko.
Mm.
Dapat ay sinuam lang ang luto ko, ay naisip ko yun, eh baka ano ah. Ma- parang masarap ay, mm, masarap ay may gulay.
Mabitin po sa gulay.
Hindi na nga po kami nakakuha ng ano ah, dahon ng sili at naki wala pang talbos.
Kanin pa kayo. Doon ang kanin. Abutin mo nga daw si Kim.
May nagtanong nga pala sa akin si si Ate Hilda.
Mm. Ay.
Kung taga saan ka daw nung sa ano, sa Me- Mexico baga.
Sa sa ako pinapaabot mo.
Sabihan mo lang.
Saan doon?
Divisoria po.
Um, gawa nung may mga viewers din kami ano ah, taga Pampanga.
Taga Pampanga po.
Ah.
Anong dalawa?
Ano?
Ang kanin pa.
Ganado din naman si Leo.
Kinakain ba ito ba?
Busy pa.
May kutsara ka na. Gulay na lang. Laki ng talang. Mm.
Malaki ng isda eh. Ikaw ba may kanin ka pa?
Pwede pa ang isda.
Pwede pa isda ha? Pag
Meron pa.
ubusin. Sige, may ko po si Bonnie baka matinik.
Drink ka.
Ganado din. Teo.
<laughs>
Busog na nga siya.
Ay, anong luto lang ito ito yung pinadala sa'yo ng mama ganito? Sinigang.
Ito naluluto ba?
Gaba na ikaw?
Hindi ko pa naluluto.
Pinirito daw yata nila.
Meron.
Gaba. Mm, gaba ng isda.
May isda pa. Pahingi ako isda kasi hindi. Ang kaba.
Malamig mama sa'yo.
Hindi.
Ikaw, nini.
May sapsap man din. Akin na nga lang kaya itong sapsap.
Grabe sarap ng langis eh.
Pwede pa ang isda, ah, Indong. Kami lang, yung kami lang.
Sa Edgar ay matagal ng trabaho sa Mexico, Pampanga.
Saan?
Sa Edgar ha.
Mm, doon.
Gawa ng gasolinahan din.
Sa mamaya. Ang akin po hindi malamig.
Kain ako ng bulong.
Hoy, Dro, lagay mo din.
Tapos ka na, Kim?
Ako bagay magpapaindi.
Ewan ko sa'yo.
Hmm, pwede pa ang isda.
Mm, kanin pa.
Mabebe, gusto mong tumikim ng sapsap? Tambong.
Ayoko.
Kaya pala marami. Dati hinulog ng papa mo ng kulay.
May gulay. May gulay pa ba doon?
Baka pa may laman.
Ayoko na.
May natira pang ulam.
Ay, nagchat-chat sa iyo ang mama kung kumusta ka na raw dito. Ha? Nagchat-chat sa iyo ang mama kung kumusta ka na raw dito.
Ako na.
Baka may...
Lagay mo na ito.
Tumawag, tumawag nga po kagabi.
Ah.
Busog.
That's why